Base raw sa Intel, nakipagkasundo na si Ko sa mga gustong magpabagsak sa gobyerno para anya matakasan ang kanyang mga krimen.
Naks.
Kahit sino naman daw ay pwedeng umupo sa harap ng kamera at magpakalat ng mga kasinungalingan.
Ayan na. Mm. Nako.
Tinawag pa niyang bagong kampiyon ng mga D D S.
Bagong kampiyon D D S na naman. Grabe ito mga to, no? Mana-mana sila ni Auntie Claire. Ano ba? Hindi ako, nagtatanong lang ha. Tanong lang to ha. Pag kami nangyaring masama, Dut- D D S, Duterte, Duterte. Tangina, baka makapag natutulog kayo, pinagsasalsalan nyo na kami. Kasi hindi na nawala sa isip nyo Duterte. Ako nagtatanong lang. Parang hindi nawala sa isipan nyo Duterte, Duterte, Duterte. Lahat na lang ng pagkakamali ninyo, kasalanan ni Duterte, kagagawa ni Duterte. Ayaw nyo sagutin ng diretsyo yung akusasyon na to. Bakit itong mag- mag-ama na to, hindi makasagot ng diretsyo? Tumingin nga kayo ng diretsyo. Titig na titig naman kayo, mga mata ninyo, dilat naman ha. Bakit di kayo makasagot ng diretsyo? Sabihin nyo, eto yung sinasabi ni Zaldy Co ay hindi naman totoong nangyari, wala namang ganito, wala namang ganyan, wala namang ganito. Ganon sana eh. Hindi eh. Anak ng tutsang kalabaw.